Nakakagulat pero nakakatuwa, ang rising boxer na si Eman Bacosa Pacquiao ay nagkaroon ng big-time shopping day kasama sina Vicki Belo at Hayden Kho. At hindi ito basta pamimili ng gamit, ito ay full upgrade para sa training niya bilang baguhang boksingero na seryoso sa pagbuo ng sariling pangalan. Si Eman, na patuloy na humahabol sa yapak ni Manny Pacquiao, ay nasa punto ng career niyang mahalaga ang tamang gear. Gloves, sapatos, training clothes, lahat yan may malaking epekto sa performance. Kaya solid ang suporta nina Vicki at Hayden na talagang sinamahan siya upang mamili ng high-quality equipment. Sa vlog na lumabas, makikita kung gaano kalaking upgrade ang nangyari. Pinalitan ang lumang gamit ni Eman mula sa gloves na 6 na taon niyang ginagamit hanggang sa sapatos na pang footwork at pang sparring. Binilhan siya ng bagong boxing gloves, training gloves, black and gold gloves para sa sparring, bagong shoes, training outfits, shorts, shoe bag, recovery slides, at maging sunglasses na pangtakbo. Sulit na sulit dahil kompleto mula ulo hanggang paa. Tinatayang nasa halos ₱50,000 hanggang mahigit 55,000 ang kabuuang halaga ng lahat ng binili. Para sa isang seryosong atleta, ito ay malaking investment, hindi lang sa hitsura, kundi sa safety, performance at confidence. Marami ring fans ang natuwa nang mapanood ang pamimili. May halong kilig, tuwa at genuine na suporta. Makikita rin ang natural na moments, tulad ng pagbibiro nila habang sinusubukan ni Eman ang bagong gear. At nang malaman ni Vicki na iisang pares ng gloves lang ang gamit ni Eman sa loob ng 6 na taon, sinabi niyang kukunin niya ito bilang souvenir kapag sumikat si Eman balang araw. Yun pa lang, ramdam mo na ang tunay na suporta. Hindi lang pamimili ang naganap, para talagang full makeover. Pinagmatch pa nila ang gloves, shoes at training clothes ni Eman. At syempre, makikita ang pasasalamat ni Eman sa dalawa, na parang pamilya na rin ang turing sa kanya. Ngayong may bago siyang kagamitan, exciting abangan ang susunod na hakbang sa boxing journey niya. Mas magiging komportable ang training, mas protected siya, at mas motivated na harapin ang mga darating na laban. Para sa isang atleta, minsan ang simpleng gear upgrade ay nagbibigay ng malaking tulong sa confidence at performance. At syempre, may malinaw na aral dito. Kapag may pangarap ka, importante ang tamang suporta, hindi man sobra, basta sapat. At kung may pagkakataon kang tumulong sa iba, tulad ng ginawa nina Vicki at Hayden, malaki ang magiging epekto nito sa buhay ng taong tinutulungan mo. Sa huli, gear lang ang simula. Ang puso at disiplina ni Eman ang magdadala sa kanya sa tunay na laban. Pero hindi maikakaila, ang bagong gloves, bagong shoes at bagong training setup ay nagbibigay ng panibagong apoy sa kanyang journey. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Comment mo rin, sa tingin mo, ano ang susunod para kay Eman? May malapit na bang laban? Salamat sa panonood at tandaan, hindi hadlang ang simula. Ang mahalaga, tuloy-tuloy ka.